So yun, kumusta po? Alas onse pa lang ng gabi. Maaga pa. Ay, lubog pa lang ng buwan. Medyo aga-agahan natin. Kaso lang malakas na naman yung hangin. <laughs> Andiyan na naman. Dito lang talaga sila sumisisid sa mababaw. Dapat sa kanila kasi humihinga sa malalim. Kung saan yung pinapanaan ng mano-mano, nandun din sila. Oo nga, hanap buhay din nila. Kaso, kawawa yung mano-mano. Dito sila sa gilid sumisisid. Papunta naman tayo ng kabaungan. Subukan natin doon. Sana may labas yung kulambutan. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertihin tayo. Salamat, may nagpakita agad ako kulambutan. Thank you, Lord. Kasi simula ko pa lang. Kasi simula ko pa lang. Salamat, may nagpakita agad. Ano, dito lang mismo sa tapat namin. Sa tapat ng daungan. Salamat. Maganda yung binamano natin. Kulambutan. Andiyan sa gilid ko yung compressor. Salamat. Nakaisa bato na tayo. Nandito na ako sa larangan.
Ha! Ihawin. Mataba na klase na isda ito. Kung tawagin namin barayungon. Isang uri ng unicorn fish. Nakawala na. Pinana natin. Hindi na nakawala nung tinusok. May kulambutan na naman. Nagpakita na naman. Salamat. Alauna siyete na. Salamat, may pangalawa na. Nandito na ako sa may kabakungan. Napakagalaw ng dagat. Mahangin kasi. Tapos salubong pa sa hangin yung agos kaya magalaw yung dagat. Salamat. Sigurado na yung pambenta natin bukas.
Malaking katamba ko. Salamat. Dalawa oh. Thank you, Lord. Dalawang first class. Isa sisiran lang. Dalawa pa na. Ha! Thank you, Lord. Parehas chat.
Ay, salamat. treinta y singko na. Bumalik na ako. Nandito na muli ako sa may kalarayan. Salamat. Dalawang malaking bato ko. Parehas it siya. Kung may dilis ito, sigurado madami sa batog. Kaso wala pang dilis. Habagat pa siguro lalabas yung dilis. Walang ibang lumusong, ako lang. Ako lang yung mano-mano. Pakulab. Dagdag na to sa pakulab natin. Dalagang bukid. Another pakulab. Salmingan. Kung tawagin namin sa Bicol naman, wow. Malaking pusit.
Thank you, Lord. Babaw na pusit. Alas tres twenty na. Tatagal na tayo bago makapana. Salamat, nakadagdag tayo ng malaking pusit. Salamat. Kwartang kilo na rin. Alas kwatro na, uwi na tayo. Salamat, makakadalesya din tayo. Nakapahabol pa tayo ng malaking pusit. Doon na banda sa may ano, barangay Ginarawayan. So yun, abangan sa bahay. Tapos kilohin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Salamat, nakadami na naman tayo. Ayan na. Kung madami sana yung batog, maganda sana. Malaki oh. Kaso apat na piraso lang. Ayos na. So bali may mga ata pa to. May pa. Titingnan na lang natin mamaya kung ilan yung mababawas. three point three. Titingnan lang natin mamaya kung ilang yung nabawas, ilan yung nabawas. five point three. Papakilo doon sa tito ko. Papakilo natin mamaya. Ito, hindi na ito magbabago doon. Yun. one point two. one and one fourth. Ayos na. two hundred eighty yung kilo ng pusit natin. At ito, yung class natin, two hundred forty yung kilo. Yun, one point four. two forty yung kilo. At ito, ibibenta natin natin batog.
three point one. one forty yung kilo. Ayos na. Malaking biyaya na. At yung pangulam natin, ito lang yung pangulam muna natin. Ayan, pati ito. Yan, one point seven yung pangulam natin. Ito pang piprito to. Masarap to prituhin eh. Pwede rin gata, adobo sa gata. Ayos na. Makakadilis na tayo. So yun, abangan nyo, abangan nyo mamaya pagliwanag. Papakilo natin ito dun sa tito ko. Malalaman lang natin mamaya kung ilan yung nabawas pag tinatanggalan natin ng ink. So yun, magandang umaga. Papakilo natin, maliwanag na.
Ube, ang hugasin niyo na, hugasan.
Yeah! Kilo, kilo!
I need it, I need it.
Ano ba na pararambaw? Si Ulpila, nakakuha?
Ano na, media sayaw.
Thank you.
One three.
one point three.
Oh, he's so lucky. All gone. There's no more band pros for now. Oh, oh, that's not fair. Come on, shoot, leave. I said I don't have any more.
Tres kilos na tayo sa'yo sobra.
How's it going, Baba Bro?
Sobra yung three kilo. Ambot sa kon, ambot sa kumpira na lang.
Ha?
Kaya naiba na, naiba na ata.
Mao man tate, nababad na diyo. Ah, ikaw, sakto.
five. Kuha na nahali. three gramos. three hundred grams yung nabawas sa dalawang ata. Yung pusit natin, ano lang yun.
Kita.
Is it well made?
one in one fourth, one point three na. Yan, totalan natin kung magkano daw. So yun, magandang hapon. So bali, yung kinita natin sa huli natin kaninang madaling araw, ayan, yung kulambutan natin na five point three, ano na lang, five kilos na lang, nabawasan ng three hundred grams. At yung pusit naman natin na one and one fourth, yun, tumubo ng five hundred, eh, fifty grams, tumubo ng fifty grams. Ano na, one point three kilos, yan. Bali, yung kabuo ang kinita natin, one thousand seven hundred eighty-four. Kasama yung batog natin na three point one, tapos yung plus natin na one point four, yun. Yung kabuo ang huli natin, twelve point five kilos, yan, bali, ayan na.
Ayan yung kabuuang ano natin yan, one thousand seven hundred eighty-four. Ayan, bali twelve point five kilos. Ayan, baliktad nga lang yung ano natin. So bali sa next episode na lang yung shoutout natin. So bali sa tuwing wala tayong episode, yun, walang shoutout po yun. Hindi pa kasi ako nakatulog. Galing kasi ako ng bayan. Ayan. Kinuha na namin yung sa ano namin, sa fuel subsidy. Ayan. Salamat, may magagamit tayong gasolina. Madami-daming gasolina yung magagamit natin. Nasa fifty liters siguro yung dami ng gasolina na magagamit natin. Ayan yung pinuntahan ko kanina sa bayan. Ayan, kararating ko lang ng ano, anong oras yun? Mag-alas dose na. Kaya hanggang ngayon wala pa tayong tulog. Ayan, mga alas tres na. Hindi pa tayo nakakatulog. Kaya next episode na lang yung shoutout natin. So ayun, maraming maraming salamat, salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.